Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Possible kayang mag top 5 silang lahat dito sa Miss Universe Philippines for 2025? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang top 5 tayo ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Hindi ko alam kung ano ang format. Ang sabi nila, top 21, top 12, pagkatapos top 6 ang mangyayari kasi 5 plus 1, yung 1 para doon sa botohan. Pero sa ngayon, ang pag-uusapan natin, itong mga front runner natin dito ngayon sa Miss Universe Philippines na talaga naman kung iisipin mo, malalakas silang lahat. Possible kayang mag top 5 sila ngayon dito sa Miss Universe Philippines? Tingin ba natin na makakaaribat kaya silang lahat? So, madalas sa Miss Universe Philippines laging may front runner at hindi sa lahat ng front runner na sumasali dito ay nakakarating sa top 5 ng Miss Universe Philippines. May mga candidates na hanggang top 10 lang, may mga candidates na hindi talaga sila umaabot sa top 5. Kahit anong lakas nila, hindi talaga sila nakakarating. Pero ngayong taon na to, tingin ninyo, lahat ba ng mga frontrunner ngayon na pinag-uusapan na lima ay makakarating kaya sila sa top 5 ng Miss Universe? Tingin ninyo, kung hindi, sino ang maiiwan at malalaglag sa top 5? So, isa-isahin natin sila. Si Yllana Aduana ng Siniloan, Laguna. Isa to sa mga kandidata na talagang masasabi natin iba ang kalibre at talagang palaban dito sa competition. Kung oobserbahan mo siya sa preliminary competition, from interview, evening gown, and swimsuit, ay talaga namang masasabi ko, my gosh, ang Yllana Aduana, iba ang datingan, di ba? Talagang lumalaban. Kumpiyansa ako sa kanya doon sa interview kasi talagang magaling siya, very eloquent kung paano sumagot. And then, pagdating naman sa presentation niya sa swimsuit competition, sabi ko naman na ang ganda ng katawan at talagang nag-deliver ng tama. And then kung pag-uusapan naman natin yung evening gown, syempre pasabog yung datingan. So nag-e-expect ako sa kanya na makakarating siya sa semifinals ng competition at parang feeling ko, oh my gosh, magpapasabog to ng bonggang-bongga sa coronation night. So yun yung inaabangan ko dito kay Liana Aduana kasi parang feeling ko talagang unstoppable talaga ang isang Liana Aduana, di ba? And then pagdating naman dito sa ano, kay Taguig ng pambato ngayon ng Taguig, I think nakikita ko sa kanya, medyo nakukulangan ako doon sa mga ipinakita niya nung preliminary competition. Interview, yes. Masasabi ko na nakasabay naman siya at maganda naman talaga ang beauty na meron siya. Gusto ko yung beauty niya. Talagang nag-uumapaw kung beauty ang pag-uusapan. Pero pagdating sa swimsuit competition, parang feeling ko hindi naman siya nakaariba ng todo-todo. Medyo nakulangan talaga ako sa bawat eksena na ipinakita niya. Lalo na yung catwalk niya na na-expect ko na magpapasarela siya ng bonggang-bongga. Pero parang hindi ako na-convince doon sa ipinakita niyang performance noong preliminary swimsuit. And then, pagdating sa evening gown, actually natuwa ako doon sa ipinakita niya sa evening gown kasi in fairness naman sa kanya, ang ganda, pasabog. Pero hindi ako sure kung ang performance ba na pinakita niya during preliminary competition ay enough na ba para masabi natin na makakarating siya sa top 5 si Katrina Llegado. Pero tingnan natin, malay naman natin, syempre may paandar. Eh kung dito nga lang sa preliminary, eh, di ba? Nagpaandar ang lola mo. Pero siguro bawat galaw niya, medyo obserbahan niya ng maigi at bawas-bawasan niya <laughs> yung alam mo yun, yung lagi nakaganon sa buhok niya. Kasi parang hindi yun nakakaganda sa kanya. And then, next is si Muntinlupa. Muntinlupa, oh my gosh, si Muntinlupa, iba din yung atake dito. From the beginning pa lang naman talaga very consistent si Muntinlupa at masasabi ko, my gosh, ang lakas ng laban ni Muntinlupa sa competition ng Miss Universe Philippines. Pero, alam ko din na magpapasabog din to sa coronation night. So, iniisip ko pa lang, feeling ninyo si Winwin hindi aariba. So, alam niya na safe siya for the semifinals. Kaya ang ipinakita niya nung competition, nung prelim ay doon sa evening gown ay hindi ganun kabongga. Pero hindi ako naniniwala na hindi magpapasabog yan sa coronation <laughs> night. Alam ko na alam niya na malakas siya at makakalusot at makakalusot siya sa semifinals. Kaya nagpa-play safe lang siya sa eksena niya. But feeling ko, eksena to ng bonggang-bongga sa coronation night. Kaya hindi ako kampante na sasabihin mo na si Winwyn ay malalaglag sa top 5, napaka-imposible. And then, communication skills, nakita naman natin kung gaano siya ka-confident sa sarili niya, kung paano siya sumagot noong closed door interview, at masasabi ko isa siya sa mga kumpiyansa talaga, buong buo. And then, performance niya sa swimsuit, I think was good. Talagang masasabi ko very powerful, ang ganda ng pinakitang eksena. At the same time, yung evening gown naman niya ay sumabay. Sabi ng gano'n, ako, hindi naman gano'n kabongga yung evening gown niya. Pero kahit hindi gano'n kabongga yon, for sure, pasok yan sa semifinals. At parang feeling ko, pagdating sa semifinals, doon niya magpapaandar ng pagdating sa finals, doon niya magpapaandar ng bonggang-bongga. And then, pagdating naman, syempre, kay, sa pambato ng Sultan Kudarat. Maganda si Chelsea Fernandez. Sobrang panalo ang eksena na ipinakita niya. Ang ganda din ng katawan, no? Talagang sabi ko, ay, bilugan, panalo. Umaariba din. And then, yung kanyang evening gown, talagang masasabi ko, oh my gosh, bongga ang ipinakitang evening gown dito ni Chelsea Fernandez. And then, pagdating naman doon sa atake niya sa swimsuit round ay talagang tamang-tama din ang ibinigay niyang performance. Pagdating sa closed door interview, maganda din ang sagot ni Sultan Kudarat. Hindi siya ganun ka-remarkable sa akin, pero masasabi ko, isa siya sa mga pwede mong sabihin na talagang umariba din sa closed door interview. So, parang feeling ko, pasok na pasok siya sa semifinals for the finals at hindi mawawala ang Sultan Kudarat. <laughs> So, maliwanag sa akin yan. And then, pagdating naman doon sa, pagdating naman sa finals night. Nako, ang finals night. Grabe, kaabang-abang for Ahtisa Manalo dahil si Ahtisa Manalo talaga yung prelim. Hindi ko naman masabi na siya yung pinakahataw na hataw. Sobrang kalmado lang ng galawan na ipinakita. Pero masasabi ko naman na siya ang pinakamaganda sa lahat talaga. Yung alam mo yun, yung ganda na meron si Ahtisa, hindi mo matatawaran. Talagang sabi ko nga, na kay Ahtisa na ang corona. Pero, syempre, kailangan pa rin talagang magpakitang gilas ni Ahtisa Manalo pagdating sa coronation night. Kasi yung ipinakita niya dito sa prelim, to be honest, kung ikukumpara ko nung prelim nung nakaraan, sobrang ganda ng ipinakita niya nung prelim nung nakaraan. Talaga doon, masasabi mo, naku, si Ahtisa na to. Pero ngayon, ang masasabi ko, Ahtisa pa rin to, pero mas gusto ko yung ipinakita niya na kalmado lang. Tapos pagdating sa finals, doon niya ibibigay yung best niya. Di ba? Yun doon talaga na magpapakita na siya ng matinding performance. So, parang feeling ko, hindi rin magpapabaya si Ahtisa, lalo na ang target niya ay corona ng Miss Universe Philippines. At aminin man natin o hindi, sa mga kandidata dito, isa si Ahtisa Manalo ang tinitignan na pwede talagang maging Miss Universe Philippines ng ating bansa ngayong taon na to. At parang feeling ko hindi niya pakakawalan yon. Sa mga nabanggit nating kandidata, sa kanya ako na parang sigurado ako na tinitignan siya bilang Miss Universe Philippines. The rest, hindi ko alam. Pero para sa akin, siguro, lahat ba sila makakarating sa dulo ng competition o masasabi natin na possible ba ang mga nabanggit nating kandidata ay sila ang mag-top 5 dito sa Miss Universe Philippines? Feeling ko hindi. Kasi parang feeling ko sa mga baguhan talagang may lumalaban at kaya din nilang pantayan yung galing ng mga frontrunner na to or lagpasan pa. So, siguro ang nakikita ko sigurado for now, dalawa o tatlo. Oho. And then, siguro yung iba makakalusot doon sa semifinals ay parang feeling ko galing sa mga baguhan. Ganon, dalawa or pwedeng tatlo. Kasi pwedeng dalawa lang ang makuha dito sa mga frontrunner na to or pwedeng tatlo talaga. For now, sure ko tatlo ang pwedeng umangat sa top 5. So, sino-sino ba to? So, sa tingin ko ay dahil nakikita ko yung dahilan na consistency nila, nakikita ko na talagang umaariba sila. So, tatlo talaga sila. Ito ay si Muntinlupa, si Siniloan Laguna, at saka si Quezon Province. Sultan Kudarat and Taguig, parang feeling ko doon sa last time na analysis ko sa kanila ay nasa 5 and 6 sila. Na 6 and 7. Oho, 7 and 6. So parang feeling ko nandoon pa din sila sa posisyon na yon. Swertihan talaga kung ang isa pa sa kanila ay makakaangat or lahat sila ay umangat, swerte na yon. Pero feeling ko meron din kasing magaling na baguhan na pwedeng maisingit dito sa top 5 at hindi sila makarating sa dulo ng kompetisyon. Kaya sabi ko nga, ang mga frontrunner, yes, totoo, malakas sila. Pero kasi malakas din yung mga baguhan na kandidata at pwedeng mawala sila sa eksena ng competition na to. So yun, so depende sa magiging laro nila at mag-ingat sila talaga sa bawat galawan nila. Si Winwyn Marquez naman, parang hindi ko naman nakikita na mawawala sa top 5. Parang feeling ko mananatili si Winwyn sa top 5 ng Miss Universe Philippines.
And then, either Ahtisa Manalo, parang feeling ko kaya talaga ni Ahtisa na maibangon ang sarili niya hanggang sa dulo ng competition. Kaya hindi ko siya nakikitaan na mawawala sa eksena. So, dapat talagang mag-ingat si Katrina Llegado at saka syempre si Chelsea Fernandez pagdating sa coronation night. Kasi syempre, isang pagkakamali lang talaga nila, pwede talaga silang maligwak. At tingin ko naman, hindi naman sila magpapakabog ng ganun-ganun lang. Parang feeling ko naman may ilalaban talaga si Katrina Llegado at saka si Chelsea Fernandez dito sa laro ng Miss Universe Philippines. Depende yan kung ano ang eksena. Pero ang payo ko lang talaga si Katrina Llegado, medyo bawas-bawasan niya yung pagpapaganon ng hair niya and then ipakita niya talaga yung performance. Kasi yung performance niya, hindi ko alam kung nagugustuhan ba o hindi. So, ang nakikita ko kasi sa kanya, medyo nakukulangan talaga ako doon sa laro ng pasarela niya. And then, tignan din natin si Chelsea Fernandez kung pagpapasabog nga ba talaga siya ng bonggang-bongga sa Coronation Night. But for now, I think silang dalawa yung parang feeling ko na possible na pwedeng malaglag talaga sa competition sa top 5 ng Miss Universe Philippines. But tignan natin kasi malay nyo naman hindi sila magpasingit ng bonggang-bongga at talagang umariba sila ng todo-todo. Di ba? So, sino pa ba? Ayun, si Siniloan Laguna. Parang si Siniloan Laguna sa mga katulad ni Chelsea at saka ni Katrina, si Siniloan yung parang feeling ko mas kumpiyansa ako na makakarating sa top 5 ng competition na to. Pero syempre, abangan natin kung ano nga ba ang magiging resulta. Kung ako ang tatanungin mo, syempre mas gusto ko sana silang lahat na yung top 5 para powerful top 5. But let's see kung ano ang mangyayari sa competition ng Miss Universe Philippines sa Coronation Night. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa tingin mo ba, kaya ba nilang lima talaga na makatungtong sa top 5 ng competition? Tingin mo ba, ilan sa kanila ang mawawala at sino ang maiiwan sa laglag sa top 5? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.